Alam mo yung pakiramdam na parang gusto mong sumuka kapag na-realize mo na may point pala yung taong kinasusuklaman mo? Ganun na ganun yung naramdaman ko habang pinapanood ko ulit yung Made in Abyss at mas pinag-aralan ko yung kwento ni Bondrewd. Teka lang ha, hindi ko dinidefend yung paggagawa niya ng cartridges sa mga bata. Sobrang karumal-dumal talaga yon. Pero papaano kung sabihin ko sa'yo na may mas malalim palang dahilan tong scientist na may white mask na ito? Una, pag-usapan natin kung ano ba talaga si Bondrewd, yung tinatawag na Lord of Thorn. Isa siyang white whistle. Basically, siya yung pinaka-elite sa mga elite pagdating sa pag-explore ng Abyss. Hindi basta-basta lang na nakukuha yung title na yan. Kailangan mong makasurvive sa mga bagay na kayang durugin ng kaluluwa ng normal na tao. Pero si Bondrewd, hindi lang siya nakasurvive, nag-evolve pa siya. Nakapagtayo nga siya ng research facility na tinawag na Edo Front sa fifth layer ng Abyss, sa lugar kung saan karamihan ng tao ay hindi tatagal ng ilang minuto. Ngayon, ito na yung interesting part. Hindi lang basta malaking butas sa lupa ang Abyss. Parang horror yan na nagbabypass ng reality mismo habang pababa ka ng pababa. May discovery si Bondrewd doon, isang bagay na sobrang nakakatakot na nagbago talaga ng moral compass niya. May two thousand year cycle daw na nagbabanta sa existence ng humanity. Isipin mo na lang, papaano kung ikaw ang nakadiskubre ng apocalyptic event na mukhang walang ibang tao ang may alam o siniseryoso? Siguradong mababaliw din ang utak mo sa ganoong kaalaman. Think about this. Kung nalaman mo na mawawala ang buong humanity, tapos ang tanging paraan para maiwasan ito ay gumawa ng mga bagay na hindi mo kayang tanggapin. Gaano katagal mo kayang panindigan ang moral principles mo? Hindi naman siguro isang araw lang nagising si Bondrewd tapos naisip niyang maging halimaw. Naglakad siya sa landas ng mga scientific breakthrough at mga desperadong desisyon. Bawat discovery niya sa Abyss ay may kapalit at patuloy niyang binabayaran to. Kumbinsido na ang end goal ang mag-justify sa lahat ng mga karumal-dumal na ginawa niya. Ang talagang nakaka-mindblown kay Bondrewd ay kung papaano niya tratuhin ang mga bata sa Edo Front. Usually kasi, inaasahan mo na yung typical villain ay malupit at walang puso, di ba? Pero hindi ganun ang nakikita natin. Panoorin mo kung papaano niyang pakitunguhan si Prushka, yung adopted daughter niya. Tinuturuan niya itong i-encourage ang curiosity at mukhang genuine yung saya niya sa growth ng bata. Yung ningning sa mata ni Prushka kapag kinikwento niyang tungkol sa tatay niya, hindi mo pwedeng pekein yung ganong klaseng pagmamahal. At yun ang dahilan kung bakit mas lalo pa itong nakakakilabot. Lahat ng batang napunta sa Edo Front, ganun din ang treatment na nakuha. Binigyan sila ni Bondrewd ng edukasyon, pag-aalaga at mukhang tunay na pagmamahal. Kunin natin si Nanachi bilang halimbawa.
Bago ang mga experiments, binigyan sila ng kaalaman, purpose at sense of belonging na hindi nila naranasan dati. Tandang-tanda niya ang pangalan ng bawat bata, ang mga pangarap nila, pati na rin personalidad. Hindi lang basta research subjects ang tingin niya sa kanila, kundi mga individual na nag-aambag sa tingin niyang salvation ng humanity. Pero ang problema ay hindi nakikita ni Bondrewd na sinasacrifice niya ang mga bata. Sa kanyang twisted mind, binibigyan niya raw sila ng mas mataas na purpose. Kapag ginawa niyang cartridges sa mga bata o ginagamit sa mga experiments, buong puso siyang naniniwala na binibigyan niya ng meaning ang buhay nila. Para siyang nasa ibang dimensyon ng morality kung saan wala nang kwenta ang traditional na tama at mali. Yung paraan ng pagsasalita niya tungkol sa blessings of the abyss, hindi lang basta katangahan ng isang scientist na nabaliw. May halong parang religious devotion sa approach niya sa research. Bawat experiment, bawat sacrifice, parang sacred ritual sa kanya. Kapag kinakausap niya mga biktima niya, walang galit o sadistic pleasure. Ang meron lang ay itong kakaibang combination ng scientific detachment at pagmamalaki ng isang ama. Parang pari siyang nagsasagawa ng mga ritual. Sobrang kumbinsido na ang mga karumal-dumal niyang ginagawa ay may mas mataas na layunin. At yun ang dahilan kung bakit sobrang nakakatakot siya. Hindi siya yung typical na villain na tumatawa-tawa habang nagpapahirap ng iba. Mas malala siya. Isa siyang taong totally na-rationalize na tama at kailangan ang mga ginagawa niya. Yung pagmamahal na pinapakita niya sa mga biktima niya ang nagpapalalim pa sa kanyang pagkatraidor sa kanila. Para siyang gumaganap ng dalawang papel, ang mapagkalingang ama at ang walang awang researcher. At sa utak niya, hindi magkasalungat ang dalawang ito. Ang talagang nakaka-disturb sa sitwasyon ni Bondrewd ay kung ano ba talagang nadiskubre niya sa Abyss para isipin niya na kailangan niyang gawin lahat ng ito. Isipin mo, isang brilliant scientist at explorer siya bago pa mag-iba ang lahat. May pinakita sa kanyang Abyss, isang bagay na sobrang nakakaloka talaga at totally binago ang pananaw niya sa kung anong katanggap-tanggap sa ngalan ng progress. Pag-isipan mo kung papaanong gumagana ang Abyss. Hindi lang kasi physical na nakamamatay ang bawat layer yan. Literal na mas lalo pang nagdi-distort ng reality habang pababa ka. Yung curse ng fifth layer kung saan nag-set up si Bondrewd ay sapat na para mawala ng pagkatao ang karamihan ng tao kapag sinubukan nilang bumalik sa surface. Pero si Bondrewd, nakakita siya ng paraan para ma-bypass to gamit ang cartridge system niya. Oo nga't sobrang unethical, pero may pagka-genius din although nakakasuka. Hindi lang siya nakasurvive doon, nag-evolve siya. Yung kaalaman niya tungkol sa two thousand year cycle ay hindi lang basta-bastang banta. May mga patterns ang Abyss, ancient artifacts at mga bakas ng mga nawalang sibilisasyon na nagpapahiwatig na may malaking bagay na paparating.
Isipin mo na nadiskubre mo ang mga ebidensya na may nakaraang sibilisasyon na paulit-ulit na nawawala. Tapos ikaw lang ang nasa posisyon para possibly maiwasan na mangyari ito ulit. Parang karga mo ang buong mundo sa balikat mo sa bigat ng ganong kaalaman. Hindi random experimentation lang ang ginagawa niya sa Edo Front. May purpose ang lahat. Ang Zoaholic, yung consciousness transfer device niya, yung cartridge system, pati na rin yung pag-aaral niya sa Blessings of the Abyss. Lahat to ay parte ng malaking puzzle na sinusubukan niyang lutasin. Bawat breakthrough ay galing sa pag-unawa niya sa Abyss sa level na hindi naaabot ng iba. Hindi lang niya pinag-aaralan ang Abyss, sinusubukan niya pang kontrolin ito. Ang fascinating dito ay kung papaano niya dinodocument ang lahat. Bawat experiment, bawat sacrifice, bawat discovery ay nasa detalyadong record. Para bang gusto niyang maintindihan ng mga susunod na henerasyon kung bakit niya ginagawa ang mga ginawa niya. May underlying desperation sa research niya, parang karera laban sa oras para ma-unlock ang mga secrets ng Abyss bago mahuli ang lahat. Kapag tinignan mo ang trabaho niya sa ganitong paraan, makikita mo ang crazy method niya. Hindi nito gina-justify ang mga ginawa niya, pero may twisted sense kung bakit niya ito ginagawa. So, ano ba talagang tunay na legacy ng isang katulad ni Bondrewd? Binago ng kanyang research ang pag-unawa natin sa Abyss. Yung cartridge system, kahit gaano kalupit, ay nagpapatunay na pwedeng i-redirect ang curse. Yung mga discoveries niya tungkol sa force field layers, sa nature ng mga relics at sa patterns ng curse ng Abyss, lahat to ay groundbreaking. Pero sa anong kapalit? Literal na dugo ang ginagamit sa bawat pahina ng kanyang research. Alam mo kung anong mas nakaka-mess up pa dito? May mga findings siya na nakakatulong sa mga tao ngayon. Ginagamit ng mga cave raider ang mga insights niya para makasurvive sa mas malalim na expeditions. Yung pag-unawa niya sa curse ay nakatulong para maiwasan ang mga casualties. Para siyang katulad ng uncomfortable na usapan tungkol sa paggamit ng Nazi ng mga medical research data. Oo, nakakasalba nga ng buhay ngayon, pero pwede ba talaga nating ihiwalay ang kaalaman na ito sa kung papaano ito nakuha? Yung impact naman sa mga survivors, katulad ni Nanachi, ay ibang kwento na yan. Ito yung isang tao na nakakita ng mga methods niya na wala ng lahat dahil sa experiments niya, pero hindi pa rin maikakaila ang value na natutunan nila sa kanya. Yung medical knowledge ni Nanachi na later on ay nakapagligtas ng mga buhay, direktang galing sa panonood kay Bondrewd. Parang weird at twisted mentorship na kahit papano ay nagbunga ng maganda kahit sobrang kalunos-lunos ang pinagmulan. Pero siguro ang pinakamatinding legacy ni Bondrewd ay kung papaano niya tayo pinipilit na harapin ang mga uncomfortable questions tungkol sa progress mismo. Saan ba natin dapat iguhit ang hangganan? Gaano kalaking suffering ang katanggap-tanggap sa paghahanap ng kaalaman na pwedeng makaligtas sa iba? Hindi lang siya basta mad scientist sa isang fantasy story. Kinakatawan niya ang tunay na ethical dilemmas na hinaharap natin sa scientific research na dinala lang sa extreme conclusion.
At ang nakakatakot dito, marami sa mga plano niya ay naging successful. Gumagana yung consciousness transfer technology niya. Walang tatalo sa pag-unawa niya sa Abyss. Patuloy na nakakapagbigay ng resulta ang research facility niya. Na-achieve niya ang exactly kung anong gusto niyang mangyari na nagpapatunay na effective ang mga methods niya kahit gaano pa ito kalupit. At yun ang dahilan kung bakit siya compelling villain. Hindi siya mali sa lahat ng bagay. Mali lang siya sa kung anong mga sacrifice ang katanggap-tanggap. Kapag tinignan mo ang buong kwento ni Bondrewd, hindi mo maiiwasang mag-isip. Ano kaya ang gagawin mo kung ikaw ang may ganong klaseng kaalaman at responsibilidad? Madaling sabihin na hindi natin gagawin ang ginawa niya, pero saan ba natin talaga iguguhit ang hangganan? Kailan ba nagiging excuse na lang ng isang halimaw ang greater good? Hindi komportableng mga tanong to, pero yan ang mga tanong na pinipilit tayong pag-isipan ang character ni Bondrewd. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.